Dumukwang ito para halikan ang mga labi niya at bigyan ng bilis ang galaw. Napahawak siya sa matipuno nitong braso. Wala yata itong kapaguran. Sinagot na lang niya ang halik nito ngunit mabilis rin itong pinigilan matapos marinig ang cellphone nitong nag-iingay. May tumatawag. Binaliwala nito ang sinabi niya na tila wala itong balak na sagutin ang tawag at ayaw putulin ang pag-iisa nila. Tumuloy ito ngunit muling tumunog ang cellphone. Sagutin mo, maghihintay ako. Muli niyang utos. Dumilim ang tingin nito pero inabot ang cellphone na nasa gilid ng mesa. Hindi naman ito umaalis sa itaas niya o tumigil. Ang alam lang niya ay mariin ang titig nito sa kanya nung sinagot ang tawag. Tigil niya tuloy ang ingay at baka marinig ng kausap nito. May update ka na, Raven? Sinong kasama ni Jacob sa bar? Kung hindi si Angelica. Nakuha noon ang atensyon niya. Tingin niya ay yun pa yung pinaimbestiga nito. Umahon tuloy ang kaba niya at kahit hindi siya marunong, ay sinalubong niya ang galaw nito upang mawala ang atensyon nito sa kausap. Kaya lang ipinigilan nito ang bewang niya. Tumigil din ito sa paggalaw at seryosong tumitig sa kanya. What's the name again, Raven? Malamig na tanong nito sa kausap. Did I hear it right? Ang pangalan ng babae ay Mary Amethyst Esguerra? Diretsong tanong nito, ngunit diretso din ang tingin sa kanya na tila nahuli siya. Sobrang kabog ng puso niya, lalo matapos marinig ang utos nito muli sa kausap. Investigate that Mary Amethyst Esguerra, Raven. Malamig at may otoridad nitong utos. Kagat-kagat niya ang hinlalaking daliri habang pabalik-balik ng lakad sa loob ng kwarto. Sobrang lakas ng kabog ng puso niya. Natatakot siya sa pwedeng gawin ni Alex kapag nalaman nito ang totoo. Iniwan nga niya ito kanina sa study room sa sobrang kaba. Kanina pa rin niya tinatawagan si Angelica ngunit hindi ito sumasagot. Sumagot ka naman. Frustrated niyang bulong. Muli niya itong tinawagan. Napatitig pa siya sa CCTV camera at pilit na ngumiti. Oo nga pala, recorded lahat doon. Prente din siyang umupo sa sofa pero halos mapatalon nung sumagot si Angelica. What amethyst? I'm in the middle of something. Oh gosh, Jacob! Nasapo niya ang noo sa ingay nito. Kataas na ng sikat ng araw ngunit mukhang hindi pa ito tapos at ang kabit nito. Nagpapaimbestiga si Alex. Mahina niyang sambit. What did you say? Hindi kita marinig. Oh, good Jacob. Duda siyang makakausap niya ito ng matino. Malalaman na kaya ni Alex ang katotohanan? Ano ang gagawin niya kay Amethyst? 5 minutes, tatawagan kita ulit. Naiinis niyang paalala bago patayin ang tawag. Bitbit ang cellphone ay mabilis siyang bumaba. Nasa lubong niya si Manang Ising na agad umiwas sa kanya. Gusto niya itong habulin ngunit hindi na lang niya ginawa.
Lumabas na lang siya ng mansyon at nagtungo sa likod upang doon kausapin si Angelica mamaya. Siguro naman wala ng CCTV doon. Sigurado kasi siyang nasa loob pa ng study room si Alex at baka nga binabantayan nito ang galaw niya. May nakita siyang ilang tauhan. Nagyuko siya nung makita siya ng isa. "Bawal ka dyan, madam." Mariing pigil nito sa kanya. Tinaasan niya ito ng kilay. "Magpapahangin lang ako. Saglit." "Mainit po dyan. Mainit din ang hangin." Rason nito na tila ayaw talaga siyang papuntahin doon. Sinamaan niya ito ng tingin. "Likod naman to ng mansyon ah. Sandali lang ako. Kung hahanapin ako ng boss mo, sabihin mo nandito ako." Hindi na niya hinintay ang sasabihin nito. Agad niya itong tinalikuran at pumesto na sa may silong na puno. Mas presko ang likod bahay ni Alex kumpara sa loob na tila nagyayelo sa lamig ng mga tao doon. Pagtawag niya kay Angelica, mabilis itong sumagot. "Anong sinasabi mo kanina? Loka ka! Huwag ka magpapahalata!" Naiiritang singhal nito. Napairap siya. "Kasalanan ko ba na lumabas ka kasama si Jacob at nagbar? Kasalanan ko rin ba kumuha kang ng malaking pera? Excuse me, para sa tatay mo yun." Pambabara nito. Natameme siya. At least sulit naman pala ang parusa niya kumpara ngayon sa tatay niya. Ipapaimbestiga niya raw ako. I mean, si Mary Amethyst Esguerra. Paano kapag nahalungkat niya ang totoo? Sino bang mag-iimbestiga? Si Raven, yung laging kausap niya. Kaibigan niya yan. I can pull some strings para wala siyang masyadong halungkat. Basta gawin mo ang utos ko. Kumalma ka dyan at huwag magpahalata. And call me, remember? Bahagya siyang kumalma. Hindi naman siya natatakot na mabuko. Ang kinatatakot niya ay baka mapatay siya ni Alex. Hindi siya makakabalik sa pamilya niya kapag nagkaganon. Don't worry too much ha. Baka magka-wrinkles ka at hindi ko magaya. May spy ako dyan. What's that? Sigaw nito matapos marinig ang pagputok ng armas. Siya man ay nanigas sa kinatatayuan. Sa sobrang lakas ng putok ay pakiramdam niya sa gilid niya lang. Sandali, titingnan ko. Lakas loob niyang paalam, ngunit hindi pinatay ang tawag. Maingat siyang lumabas sa gilid ng puno at naglakad sa gilid ng pader. Sir, wag po. May pamilya pa po ako. Natutop niya ang bibig matapos makita ang lalaking halatang napuruhan at nakaluhod sa lupa. Pansin niya rin ang pagpalibot ng ilang tao doon ni Alex. Kanino ka nagtatrabaho? Malamig na tanong nito. Mas lalo siyang nanlumo matapos marinig ang boses ni Alex. Answer me! Sino nag-utos sa iyong magbatyag? Gigil muli nitong tanong.
Amethyst, si Armando yan! Spy ko! Dinig niyang tarantang sabi ni Angelica sa phone. Ha? Tauhan mo? Iligtas mo naman, kawawa siya. No, Amethyst. Mas magandang mamatay na lang siya nang hindi umaamin. I'm just around the area. Ako na ang tatapos. Baka kumanta pa yan kay Alex. Nanlambot siya lalo sa narinig. Gusto niyang umapila pero tinapos na ni Angelica ang tawag. Sir, napag-utusan lang po ako. Kailangan ko lang ng malaking pera para sa anak ko. Wala po akong balak na masama. Pagmamakaawa nito, kasabay ng pamamalisbis ng mga luha nito. Nahabag siya sa naghahalong dugo at luha nito. Gusto niya itong tulungan ngunit hindi niya alam kung paano. Pero noong tinutok ni Alex ang armas at halos kalabitin ay napasigaw siya ng malakas. Wag! Malakas niyang sigaw dahilan upang mapalingon lahat ng tauhan sa kanya. Nanlamig siya muli at hindi nakakilos. Nabitawan pa niya ang cellphone nung mapunta sa kanya ang malamig na titig ni Alex. What are you doing here? Malamig din itong tanong. Napapikit siya sa pader at napalunok. Sa titig nito ay talagang dudurugin siya nito ng buo. Ah, nagpapahangin lang ako. Kaso, narinig ko kayo. Ano? Napapikit siya lalo't hindi alam ang irarason. Kailangan niyang makaisip agad ng dahilan at baka maunahan pa siya ni Angelica at hindi niya mailigtas itong si Armando. Napaatras siya nung humakbang si Alex. Go back inside the house. This is not your business. I swear, I'll punish you later. Tauhan ko siya, tama. Ako ang amo niya. Ako ang nag-utos sa kanya. Tama yun, boss niya ako, Alex. Wala siyang masamang balak. Pilit niyang rason. Nangunot noo ito, habang ang ilang tauhan ay tila nagpipigil na matawa sa kanya. At bakit mo siya utusang magmatyag? For what reason? Madiin ang pagkakatanong nito. Tinaas niya ang noo at nagtapang-tapangan, kahit na nanghihina ang tuhod niya. Kasi gusto ko malaman kung may ibang babae ka. Tama, ganun yun. Pinababantayan kita. In my own house? Napataas ang mga balikat niya sa sigaw nito. Lalo siyang napalunok sa kaba. Nangilid ang mga luha niya. Huwag mo na lang siyang patayin, please. May banta rin sa buhay niya. Halos pumiyok siya sa pakiusap dito. Dumiin ang titig nito sa kanya. Hindi ito sumagot pero sinulyapan nito ang mga tauhan nito. Sunod na lang niyang namalayan ay may dalawa nang humihila sa kanya palayo doon. Sandali! Hindi niyo siya pwedeng patayin, Alex! Huwag, please! Nagpumiglas siya habang sumisigaw ngunit hindi umubra. Binitiwan lang siya ng mga tauhan nung makarating sa kwarto na ngayon lang niya napasok at nilakpa ang pinto. Sandali nga! Buksan niyo to! Pilit niya yung kinalampag ngunit talo pa rin siya. Napamura siya at nanghihinang dumaus-os sa sahig. Nahahabag ang puso niya na baka tuluyan na ni Alex si Armando. Hindi lang yun, idagdag pa si Angelica na baka biglang tumawag sa cellphone niyang nahulog. Kainis talaga.
Ano ba itong napasukan ko? Nanginginig niyang tanong sa sarili. Anong ginawa mo kay Armando? Lakas loob niyang tanong dito. Hindi ito kumibo. Umigting ang panga nito. Napasiksik siya lalo sa pader nung humakbang ito palapit. Ang mga mata nito ay mas malamig pa sa yelo, lalo na ang labi nitong isang linya lang. Ang sama mo, Alex. Walang kasalanan si Armando. Napag-utusan lang siya. Nanliit ang tingin nito. Sino ang amo niya kung ganun? Ako nga ang amo niya. Paulit-ulit ka naman. Natigilan siya nung ilabas nito mula sa bulsa nito ang cellphone niyang nahulog kanina. Kumabog ang puso niya nung walang ngiti nitong hinarap yun. Sasabihin mo ang totoo o tatawagan ko ang totoong amo niya? Malamig nitong tanong. Ako nga ang amo niya. I guess you won't tell me the truth. Niluhod nito ang isang tuhod sa sahig at mas nilapit ang cellphone sa kanya. Nilapag din nito ang armas na galing sa gilid ng pants nito. Tingin niya ay tinatakot siya nito at epektibo yon. Tumigil ang kamay nito sa pag-scroll. Nahigit niya ang hininga matapos makitang number yon ni Angelica. Sa takot niyang sumagot si Angelica at marinig ang boses nito, ay nasipa niya ang kamay ni Alex. Dahilan upang tumilapon ang cellphone sa sahig. What the? Hindi siya nakinig. Mabilis siyang tumayo at pilit dinurog ang cellphone gamit ang sandalyas niya. Bahala na kung magalit ito. Importante, hindi siya mabuko. Ano ba? Hinarap siya nito. Umiigting ang panga nito sa galit at madiin din ang hawak sa braso niya. Who are you really? Nanggagalaiting tanong nito. Dinig na dinig niya ang kabog ng puso niya sa sobrang kaba pero pilit niyang tinaas ang noo. Do you hate me that much, Alex? Ganun mo ako hindi ka gusto para pag-isipan na ibang tao ako? Bakit? Gusto na ba akong hiwalayan? At mag-asawa ng iba, ha? Hamon niya dito. Pati English niya ay mapapalaban talaga dito. Ano ba? Kakasuhan kita against women. Muling banta niya. Huwag mo akong gawin bobo. At huwag na huwag mo akong hahamunin sa bagay na hindi ako magdadalawang isip na gawin. I can destroy you now if I want to. Sagot nito bago siya mas hatakin. Answer me. Sinong Angelica nasa contacts mo? Mahina ka pala. Masama bang isave ang sariling numero ko? Tinaasan niya ito ng kilay. Nanliit ang tingin nito. Tapang-tapangan man siya sa harap nito pero ang totoo, nanlalambot na ang mga tuhod niya. Really? Bakit kailangan mo ng spy sa loob ng pamamahay ko? Sinabi ko naman sa'yo na pinababantayan kita. Mahirap na't baka sumalisi ka ng iba. And what are you doing outside earlier? Nagpapahangin nga. May kausap ka kanina. Guni-guni mo lang yun. Mayaman ka lang pero hindi ka makaintindi, no?
What did you say? Sino ka para maliitin ako? Remember that this marriage is just an agreement, Angelica. I don't even love you. I just need a child. Matuto kang lumugar sa hindi mo pamamahay. Mahina ngunit madiing bigkas nito bago siya basta na lang bitawan na muntik na niya ikasubsob sa sahig. Natutop niya ang mga palad sa malamig na tile floor upang hindi sumubsob doon. Nasasaktan siya kahit pa hindi naman yun para sa kanya. Tila pinipilipit ang puso niya sa mga sinabi nito. Kaya naman pala galit din si Angelica dito. Napakawalang puso ni Alex. Kinuyom niya ang kamao ngunit magtatagumpay sila ni Angelica ay baka tulungan niya pa itong pabagsakin si Alex. Mali ang unang naramdaman niya dito. Hindi niya ito gusto, hindi niya ito crush. Mas lamang pa si Daniel kung pagiging gentleman lang naman ang pag-uusapan. Halos hindi siya makamove on sa ginawa nito. Mabuti nga't hindi ito nagpakita o natulog man lang sa kwarto. Balita nga niya, lagi itong umaalis araw-araw. Umahon ang inis niya rito. Baka kung magsalubong sila ay masampal niya ito. Ang problema niya ngayon ay ang nasirang cellphone na bigay ni Angelica. Hindi na niya ito matawagan. Wala na silang komunikasyon. Hindi niya tuloy alam kung kailan sila magpapalit. Wala rin itong paramdam sa kung saan at mukhang alam nitong galit si Alex. Madam, may padala pong dokumento. Pangistorbo sa kanya ni Imelda mula sa kwarto. Ha? Kanino galing, Imelda? Wala akong inaasahang dokumento. Galing po kay Sir Raven. Para po yung kay Sir Alex. Mukhang importante, madam. Ayaw ding hawakan ni Daniel. Nagsalubong ang mga kilay niya ngunit bumaba rin. Nasa pinaka-gate pa sa labas ang delivery man. Agad siyang pumirma at kinuha ang mga dokumento. Yun nga lang, kinabahan siya matapos makita sa labas ng envelope ang buong pangalan niya. As in, Mary Amethyst Esguerra ang nakasulat doon. Nanginig ang mga kamay niya at halos malukot niya ang hawak. Malakas ang hinala niyang yun na ang resulta ng investigasyon sa kanya. Hindi niya alam kung may nagawa si Angelica para mag-iba yun pero mas magandang hindi na yun umabot pa kay Alex. Luminga siya sa paligid at noong makitang walang tauhan sa labas ay agad niyang sinira ang dokumento. Hindi na niya yun binuksan. Pinira-piraso niya at diniretso sa malapit na basurahan. Siniksik niya doon tsaka mabilis na bumalik sa loob. Hindi niyo po nakuha? Takang bungad agad sa kanya ni Imelda. Hindi ko naabutan, umalis agad. Agad siyang dumiretso sa kusina at kumuha ng malamig na tubig. Nanginginig ang mga kamay niya sa pinaghalong kaba at takot. Namumutla ka! Napaangat siya ng tingin at nasalubong ang nag-aalalang titig ni Manang Ising. Halos mangilid ang luha niya na kinausap siya nito. Kahit paano gumana pakiramdam niya. Puyat lang po.
Nahihiyang sagot niya. Bakit? Hindi ka na naman pinatulog ni Alex? Ganon niya ka gusto magkaanak at pinabayaan ang kalusugan mo? Humindi ka kung pagod ka. Panenermo nito. Parang napuno ng hangin ang ulo niya sa sinabi nito. Agad ding namula ang mga pisngi niya dahil sa hiya. Normal lang bang pag-usapan yon? Hindi ko pa po siya nakikita. Nag-away kami. Baka naman buntis ka na. Nasamid siya bigla sa sinabi nito. Inubo siya ng walang tigil. Agad na lumapit ang ginang sa kanya at hinagod ang likod niya. Hindi pa ako buntis. Tanggi niya. Paano siya mabubuntis kung sinaksakan siya ng birth control shot ni Angelica? Malabo yun. Ilang beses siyang huminga ng malalim at kumalma. Yun nga lang ay nabitin sa ere ang paghinga niya noong humahangos na nilapitan siya ni Imelda sa kusina. May pulis sa labas, madam! Natatakot na sumbong nito. Nagsalubong ang mga kilay niya. Bakit may pulis? Huhulihin si Alex? Mas maganda. Sabihin niya ay wala pa si Alex. Bumalik na lang sila. Nanlalaki pa rin ang mga mata ni Imelda. Umiling-iling ito at pilit tinuro ang labas. Ikaw ang hanap, madam. Ano? Mabilis siyang napatayo. Kumabog muli ang puso niya. Wala siyang ginagawang labag sa batas sa tanang buhay niya. Pwera na lang ngayon na nagpalit sila ni Angelica. Hindi naman siguro nakakakulong yun kung may pahintulot ng legal wife, di ba? Hindi naman siya kabit. Madam, haharapin mo ba? Napalunok siya at naitago ang nanginginig ng mga kamay. Nag-iisip pa siya ngunit pumasok na rin si Daniel sa kusina. May warrant of arrest sila, madam. Ah, bakit? Wala naman akong kasalanan na. Mabigat na huminga ng malalim si Daniel. Harapin mo na muna sila, madam. Tatawagin ko si Sir Alex para matulungan ka rin. Napapikit siya ng mariin. Ni sa hinagap niya ay hindi niya naisip na magkakaroon siya ng warrant of arrest. Nasaan ba si Alex? Daniel? Nasa business trip po. Bukas pa po ang balik niya pero napadalhan ko na ng mensahe, madam. Anong sabi niya? Uuwi ba siya agad? Wala pa pong sagot kaya tatawagan ko mamaya. Nasa ibang bansa po kasi kaya baka matagalan yung sumagot. Nanghina siya lalo sa sinabi nito. Halos hindi siya makahakbang noong sumunod kay Daniel. Naitago niya mga kamay sa likod. Nanlalamig ang mga yon. Pati pawis niya ay malamig na. Paano kung makulong nga siya? Paano ang tatay at kapatid niya? May magagawa ba talaga si Alex? Paglabas ay bumungad sa kanya ang apat na pulis. Parang palabas na ang puso niya.
Nandito po ba si Miss Angelica Dauran Montenegro? Formal na tanong sa kanya ng pulis. Sandali siyang natigilan. Nagdalawang isip siya kung sasabihin niyang siya si Angelica o siya si Amethyst. Kapag pa sinabi niya ang totoo ay maniniwala ang mga ito. Kilala siya ng mga tauhan bilang si Angelica. Tiyak na iisipin nilang nababaliw siya kapag sinabi niyang siya si Amethyst. Ano nga kaya ang kasalanan niya kung bakit nagkaroon siya ng warrant of arrest? Matutulungan nga kaya siya ni Alex?